Ah, ito mga kainsan. Kukuha ngayon tayo ng prutas. Magtitingin tayo ng guyabano dito sa aming harapan ng bahay. Ito. Tingnan natin. Ito. Ayan o, oh, meron dito isa. Ayan.
Mhm.
May isang bunga dito. Ito po, kainsan oh. Oy.
Ito.
Ay.
This pa isa.
Hinog na, malambot na. Pwede na to oh. Ayan mga kainsan oh, baba lang nito oh, isang piraso. At meron pa isa doon sa taas. Ayun. Ayun oh. Oy, hinog na rin siguro yun ma. No? Baka hinog na yun. Tara mga kaisan, kunin na natin itong isang piraso na ito. Ito, kunin na natin, hinog na. Oh, ang baba lang. Ah, ayan pa ma. Kunin na natin. Hmm. Yan si mama oh. Kinukuha na yung guyabano, hinog na.
Wala na.
Hmm.
Yan, mga kalamansi, maliliit pa mga.